Alam mo ba?
Breastfeeding ang una at pinakamahalagang bonding moment ni mommy at baby. Pero hindi lang ito basta mahalagang sandali. Scientifically proven ito na nagdudulot ng napakaraming benepisyo sa kalusugan ng sanggol at ng ina. At ngayong Breastfeeding Week, tampok ang ating mga ina, mommy at nanay na pilit na itinatawid ang gatas love bonding para sa kanilang munting anghel. Ang World Breastfeeding Week ay taunang ginugunita tuwing August one to seven. Nagsimula ito noong taong nineteen ninety-two sa pangunguna ng World Alliance for Breastfeeding Action o W A B A na sinusuportahan ng United Nations at World Health Organization. Layon nitong itaguyod ang kahalagahan ng gatas ng ina sa unang anim na buwan ng sanggol. Ayon sa World Health Organization, ang gatas ng ina ay may taglay na antibodies, vitamins at nutrients na akma sa pangangailangan ng bata. Ito ang sinasabi nilang panlaban sa anumang mga sakit habang bata pa. At pinapalakas din nito ang immune system ng baby para hindi maging sakitin. Ito'y dahil hindi pa develop ang immune system ng sanggol para labanan ang iba't ibang uri ng sakit. Kaya nga sa mga first six months, recommended na purely breast milk muna, no water, no formula, just pure mommy's milk. Pero hindi lang si baby ang nakikinabang sa breastfeeding. Pwede rin itong makatulong kay mommy na mabawasan ng postpartum bleeding, makabalik sa pre-pregnancy weight at makatulong maiwasan ang depression. May mga pag-aaral na rin gaya ng National Institutes of Health na nagpapatunay na ang mga nanay na nagbre-breastfeed ay may mas mababa ang tsansang magkaroon ng breast cancer. Katunayan, ayon sa Breast Cancer Research Foundation, twenty-six percent ang lower risk nito na matamaan ng breast cancer ang isang inang nagbre-breastfeed. Habang nagbre-breastfeed kasi, nagbabago ang hormones ng katawan ng nanay. Nagiging stable ang reproductive cycle at hindi nag-o-ovulate agad, na pinaniniwalaang may kinalaman sa pag-iwas sa ilang uri ng cancer. Sa kabila ng lahat ng ito, marami pa ring nanay ang nahihirapang mag-breastfeed dahil sa kakulangan ng suporta, lactation spaces o dahil sa pressure na bumalik agad sa trabaho. Kaya mahalagang isulong ang kampanya na Support Breastfeeding Mothers. Sa mga komunidad, marami ng programang nagsusulong ng breastfeeding awareness. May mga lactation clinics, milk banks para sa mga premature babies, at training para sa mga health workers na tumutulong sa mga bagong nanay. May mga batas din gaya ng Expanded Maternity Law na nilalayong bigyan ng mas mahabang panahon ang mga ina para mag-breastfeed. Kaya sa lahat ng nanay dyan, saludo kami sa inyo.
Ngayon, alam mo na!